Good evening sa iyo at sa inyong mga tagapakinig. Boss J, tawagin mo na lang akong Dre. Hindi ko tunay na pangalan yan pero sakto na yan para sa kwento kong to. By the way, twenty-six na ako ngayon, taga-Taguig. Dati akong account manager sa isang marketing firm. Maayos naman ang buhay pero aminado ako may pagkapalya ako pagkadating sa babae. Alam mo na, babaero, laging nasa party, laging nasa Tinder. Pero may isang Tinder match na hinding-hindi ko makakalimutan. Sana di ko na lang siya kinausap. Mahilig ako makipag-date. No strings, no drama. Basta may chemistry, go lang. Madalas ako sa B G C, Makati, at kung minsan, napapadpad din sa Q C. May sarili akong routine eh. Match, usap, drinks, tapos kung okay, edi diretso motmot. Hanggang isang gabi, sa kalagitnaan ng inuman sa may poblasyon, nag-Tinder ako. At doon ko siya nakita. Screen name, Ara. Maganda, straight na maitim ang buhok. Maputi, may malalim na mata. Yung tipong hindi mo basta-basta mapapasunod, eh.
Hindi ako tulad ng ibang babae rito. Baka ikaw ang di kayanin ako.
Wow, syempre na-challenge ako. Nagkita kami sa isang coffee shop sa may bandang Pasig. Casual lang siya. Hindi masyadong revealing pero grabe ang aura. Boss J, sa unang tingin pa lang, parang ibang dating niya. Malalim, tahimik. Pero minsan, may mga tingin siyang parang may alam sa'yo na hindi mo pa sinasabi.
Hindi mo ako kailangang pasayahin. Gusto lang kitang kilalanin.
Tuloy ang pagkikita namin. Coffee, dinner, bar hopping. Pero kahit ilang beses na, di kami nauuwi sa kama. Laging bitin. Laging may rason, period daw o kesyo may lakad kinabukasan. Dito pumasok ang pride ko. Di kasi ako sanay na ako'y tinatanggihan eh.
Minsan nagpalipas ako ng gabi sa bahay ni Ara sa may bandang Antipolo. Madilim, luma, parang hindi bahay ng isang batang babae na nasa Tinder. Sa hallway, may silid na may makapal na lock. Doon daw ang silid ng lolo niya. Bawal pumasok. Sa mga sumunod na gabi, habang natutulog ako doon, may naririnig akong tila pag-iyak ng babae. Minsan, kaluskos ng paa na parang nakaapak sa tuyong dahon. Pero nasa loob kami ng bahay eh. Isang gabi, napansin kong gising pa si Ara. Nakaupo sa harap ng altar. Nagsusunog ng halamang hindi ko kilala. Sa paligid niya, may pitong piraso ng manika na may nakasulat na pangalan sa papel. Puro pangalan ng lalaki. Isa ron, Andre. Pangalan ko. Niyaya niya ako makipagkita sa mga friends niya. Sabi niya, para makilala daw nila ako. Pumunta kami sa isang rest house sa Tanay. Siyempre liblib, walang signal, remote. At doon ko nakilala si Namira, Jem, at isang lalaking tahimik lang, si Eli. Lahat sila, parang galing sa iisang pamilya. Mukha naman silang maganda at maayos, mukhang mabait. Pero may mga panakanakang tingin silang hindi mo malilimutan. Kinagabihan, may ritual game daw sila. Para lang sa kasiyahan, sabi ni Ara.
Tatali namin ang mga mata ni Dre at hulaan niya kung sino ang hahawak sa kanya.
Natawa lang ako. Pero habang nakapiring ako, naramdaman ko may dumampi sa pisngi ko. Basang malamig, amoy dugo. Pagmulat ko, lahat sila tahimik at nakangiti lang. Parang walang nangyari.
Mula nun, hindi na ako mapakali. Sa office, may nagsabi nakita raw akong kausap ang isang babae sa hallway na wala namang bisita. Sa elevator, may babaeng sumabay daw sa akin pero ako lang daw ang nasa C C T V. Sa salamin ng banyo, minsan, may sumusunod sa refleksyon ko. Isang gabi, nagising ako sa kaluskos. Bumangon ako at sa paanan ng kama, may babaeng nakaupo. Hindi si Ara. Nakaitim. Basa ang buhok. At dumudugo ang mga mata. Nang subukan kong sumigaw, wala akong boses. Nakatanggap ako ng text message mula sa ex niya, si Rain, isang dating model. Sabi niyang lumapit daw ako sa kanya kung gusto kong mabuhay. Nagkita kami sa Ortigas at doon niya sinalaysay na si Ara ay dating membro ng isang kulto sa Mindanao. Ang mga anak ni Siyit Sapa. Ginagamit nila ang kagandahan para akitin ang mga lalaki upang gawing alay. Kapag naramdaman mong pagod ka kahit hindi ka gumagalaw, kapag lagi mong iniisip siya kahit alam mong mali, tanda na yan ang pagkakatali ng kaluluwa mo. Gusto ko na lang umalis, tumakas. Pero huli na. Isang gabi, natagpuan ko sarili ko sa gitna ng kagubatan. Wala akong maalala kung paano ako nakarating dun. Tinali nila ako, hubot-hubad. Nasa gitna ako ng itim na bilog. Si Ara, suot ang pulang damit. May hawak siyang sanga ng akasya. May apoy sa dulo.
Sinimulan niya ang orasyon. Bumubulong sa wikang hindi ko maintindihan. Sumigaw ako. Nagpumiglas, pero walang tunog na lumalabas.
Ialay mo ang katawan mo sa liwanag ng dilim. Ikaw ang ikapitong hininga.
Pero biglang sumabog ang apoy. Isa sa mga babae sa kulto, si Jem, tumakbo at pinutol ang tali ko.
Takbo! May natira pang puso sa'yo!
Tumakbo kami ni Jem, ngunit tinamaan siya sa likod ng pana. Napahinto ako, pero sumigaw siya.
Huwag mo akong sayangin, Dre. Huwag mong rin sayangin sarili mo.
Nakarating ako sa highway. Duguan, wala sa sarili. Isang delivery van ang huminto. Dinala nila ako sa ospital. Tatlong linggo ako na-confine. Wala raw anumang trauma o sugat, pero meron akong malalim na marka sa likod. Parang kuko o sanga. Si Ara, wala sa records. Ang rest house sa Tanay, wala raw ganun sa area. Si Rain, biglang nag-deactivate ng social media. Wala na. Pero minsan, pag may Tinder notification ako,
You have a new match, Ara, one kilometer away.
hindi ko alam kung kwento ko to o kwento ng isang taong ginamit ko. Pero ngayon, hindi na ako naghahanap ng babae. Tumino na ako. Kasi minsan, hindi mo alam kung ikaw ba ang naglalaro o
Ikaw na ang nilalaro.
may kwento ka bang di mo maipaliwanag? Padala mo sa amin sa isip na ligaw horror at gmail dot com. Ito ang Isip na Ligaw Horror, kung saan ang pinaka nakakatakot na kwento ay maaari magsimula sa isang simpleng swipe right.
May nakakakilabot na kwento ka rin ba o karanasan na mahirap ipaliwanag? Ipadala sa amin sa isip na ligaw horror at gmail dot com at baka ikaw na ang susunod na feature sa aming next episode.